Ah, magandang umaga po mga ka-farmers. Nakikita ko po sa inyo ang pagbubumba po sa palayan gamit po ang ah, pasak. Hindi na po kami inabot ng tubig dito. Naubusan na po ang tubig po sa piraso. Kaya po binubumbahan namin. Napakahirap po magbumba. Ah, talaga po babudgetan mo rin ng uh, krudo, ah, panahon, oras, pagbabantay para po mapatubigan po itong isang piraso. Nasa dalawang oras na po kami dito nagbubumba. Ayan pala po ang inaabot. Ayan po, natuyuan na oh. Matigas na po yun oh. Nakakapaglakad na po siya. Po yung natubigan na, dalawang oras na po ito napatubigan. Mahigit isang oras na po. Ah, dalawang oras po. Ito po yung hindi pa natubigan. Siguro po mga dalawang oras pa bago matubigan ito uli.
Andito pala yung tubig. Ito, wala pang tubig. Kahapon mga ka-farmers, nagtiprak po kami, nagsabog kami ng palay. Ito po yung sinabugan namin, oh. Ayan. Hindi pa po halos tumutubo. Kahapon lang po yan. Tapos po yung sinundan po niyang tiprak namin. Ito po yun, oh. Yan, tubo na po siya. Tumubo na. Tapos ito na nga po yung susunod namin uh, titiprakan, tatrabahuhin. Kaso nga po naubusan ng tubig, kaya pinapakita ko po sa inyo ang pagpapatubig po. Gamit po ang pasak. Ah, hanggang dito po lamang mga ka-farmers. Ah, bukas po pakikita ko sa inyo ang pagtatrabaho po nito para po sa pagtatanim ng palay. Ah, ingat po kayo. God bless po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo.